Binigay mo yung pagkain mo sa iba. Kaya kumain ka na, Alfie. Shh. Kain ka na. Shh. Ay! Kay Alfie yan eh. Dog food yan eh. Ay, nako. Ay, kawawa yung Alfie ko. Kinakain yung pagkain niya. Kay Alfie yan. Alfie? Kainin mo na. Bibigay mo na lang sa kanila. Ayaw mo na naman kumain. Ito pa isa. Sarap. Ay, nako, lagot. Mauubos na nila, Alfie. Alfie, ubusin nila yung pagkain mo, Alfie. Mamaya niya, cat food ang kakainin mo, Alfie, na. Palit kayo. Ikaw kakain ng cat food. Ha? Diyan na lahat, oh. Oh, ayan na, ayan na.